Pero ako, Daddy Frank, kinakain ko na lahat kasi di ko na matitikman 'pag naano na, 'pag nasa langit eh, sa taas na ako.
Pag? Ay, huwag mo isipin yun.
<laughs>
Di, lalong aarangkada yung sakit ng paa. Nay, sabi mo mula pandemic,
Hmm, March, March ba yun?
ah, nag-start ka ng manood kay ano, Daddy Frankie.
Opo. Oh, simula nung naka-ano na, hindi na ako lumalabas ng bahay.
Sige nga, Nay, mga ano yung mga kwentong napanood mo?
Ay.
Bawat napanood mo, Nay, may five hundred. Sige, isa na.
Magandang hapon po. Te, pwede po magtanong? Saan po, kilala niyo po si Elvera Arcega po?
Arsiga?
Ang yung bahay po nila nasa likod po ng school.
Vera Arcega po.
Opo. Ay, saan po yan, ma? Dali lang po. Daddy, okay na. Ituturo na sa atin ni ate.
Andyan na.
Ituturo ni ate. Ayun na si ate. Ito ka lang.
Dalhin na natin yun.
Yung wheelchair. Good afternoon. Ako na magdadala, dada.
Bugat yan. Ito yung gulong. Dalawa tayo. Wait lang, baliktad. Ako na, para, parang mahirap eh. Ako na. Oh.
Oh, mabigat ako na.
Oo. Oh. Saan po?
Bye.
Oh.
Good afternoon po. Uy, nandito si ano, si Bandam, ay si ano, si Van.
Hello po. Si Val.
Hello po. Good afternoon.
Kumusta po kayo, madam?
Ito lang po, ganito lang po ako.
Oh.
Hindi na ako makalabas dyan.
Paano yan? Ah, ganyan lang?
Opo, ito lang po upuan ko pa ganyan-ganyan. Hello!
Good afternoon po.
Ah, ano pangalan niyo, ma'am?
L B po, L B.
Nanay L B.
Opo.
Oh, ilang taon na po kayo?
fifty-six po.
fifty-six.
Ang tagal-tagal ko na pong naghihintay, Daddy Frank!
Ah, <laughs> ah, natagalan kami nung umabante kami doon.
Nakita ko na din siya. <laughs> Asan po si Bandam?
Ay, nasa kabilang sasakyan.
Tsaka si Ma'am, tsaka po si Ma'am Rochelle.
Ah, nasa kabilang sasakyan po sila. Dalawang sasakyan kasi gamit namin.
Daddy, yes, ang saya-saya ko. Nakita ko Na ng personal.
Oo. <laughs> Hindi talaga kayo nakakatayo?
<laughs> Hindi po, ganito na lang po ako.
Yan eh, kaya kami napunta dito kasi yung sa sinabi nyo sa akin, nasira na yung ah, gulong ng wheelchair nyo.
Oo nga po, thank you. Wheelchair ko po. Opo, ito na lang ginagamit ko.
Ah, kaya ito na lang gamit nyo.
Opo, pag ganyan-ganyan na lang.
Buti hindi kayo nalalaglag dyan.
Hindi naman. Kasi hindi ako lumalabas, Daddy Frank.
Ah, dito lang kayo.
Diyan lang talaga ako sa kwarto.
Ano po ba nangyari? Ba't di kayo makapaglakad?
Ano po ito? Kasi nagtrabaho ko sa Maynila ng matagal.
Opo.
Tapos na-arthritis.
Hmm.
Hindi ko po ininda kasi nga po, nagtatrabaho ko, kailangan ko. Hindi ko ininda. Dati isa lang.
Hindi nyo binali, binaliwala nyo lang yung arthritis.
Hindi po. Ito lang po dapat isa.
Opo.
Eh, nakigaya naman yung isa. Kaya ano, eh gustong putulin, ayaw ko po.
Hmm.
Ayaw ko.
Ah, bakit puputulin?
Kasi po para ano lang, para ano daw po siya. Ewan ko, ba't, eh ayaw ko po.
Mm.
Nung ano pa to bago po mag-pandemic, gusto nilang putulin, kaso ayaw ko.
Mm. Oo.
Maganda na yung ganito na igaganyan ko siya.
Oo, parang naipipwersa pa naman yata eh.
Pero hindi ko po maiuna.
Ay, hindi na maiunat?
Hindi po, talagang ganyan na siya.
Paano pag natulog kayo?
Ganyan.
Ah, parang nag-close na yung ugat.
Opo. Nag-close na yung ugat.
Hindi ba na kailangan i-massage para mabuhay ulit?
Hindi, ayaw na po eh. Hindi na, hindi na po kasi maiangat.
Wala na? Hmm.
Hindi na siya maiangat.
Sino kasama nyo sa bahay po?
Yung asawa ko lang po. Saka yung mag-asawa, may bahay po sila sa likod.
Sa likod.
Opo.
Ilan na anak nyo po?
Ano po, lima po.
Kumusta ang buhay dito?
Okay lang po. Nakakaraos naman dahil may ano.
Anong hanap buhay na asawa niyo po?
Ito po, pasada. Pag, opo, pag walang trabaho sa construction, namamasada siya.
Namamasada ng tricycle. Hmm. Ilan taon ba asawa niyo?
Tas, ano po, magkasing edad lang kami.
Oh. Kaya pa sa construction?
fifty-eight siya. Oo, malakas po siya.
Ah, malakas.
Wala lang na-stuck kasi ano, na-stuck kasi ano, wala pong nagpapagawa.
Ah, wala nagpapa...
Contractor po yan.
Ay, ganun.
Opo, nangungontrata po siya.
Hmm. Kaya pala, okay naman yung bahay, no?
Opo, opo. Siya, siya lang po nag-ayos.
Ayan, mga kababayan, mga kabarangay, anong pangalan niyo ulit?
Hindi na kami. L B po, L B. L B Arcega po.
Si Nanay, oh, Nanay L B po is uh, followers natin, viewers natin siya.
Opo.
Ilang beses na po silang nagme-message kay Daddy Frankie at saka ibinigay din sa akin ng uh, kanilang kabarangay yung address nila, no?
Opo. Opo.
So, kaya from Makati, anong lugar to, Nay?
Durungan punta po, Mangatarem na po to, sakop na ng Mangatarem.
Oh, yan, mga Tarang Pangasinan. Kaya nandito ang Daddy Frankie dahil ang kahilingan po nila is magkaroon si nanay ng uh, wheelchair.
Wheelchair po.
Kaya ito mga kababayan, may dala kaming wheelchair. So buksan natin. Bal, buksan natin. Ayan.
Ay, salamat.
Ayan.
Kakagala-gala ako dyan sa labas.
Kasama natin si Kuya Val, mga kababayan.
Ay, wala si Kuya Val, sayang. Ay, si ano, si Bandam po.
Si, si Bandam, opo. Nasa kabilang sasakyan siya.
Ulitin natin daw.
Ayan.
Tuwan-tuwa ako dun eh.
Oo.
Lagi ko siya, ang ganda. Yes.
Opo.
Thank you po.
Pero di ba ayusin muna yung ano? Paano yung ano niyan? Ha? Ayusin muna. Bago natin i-ano si nanay.
Ah?
Makakagala na ako sa harap. Thank you po. Thank you, Lord.
Yan.
Mm.
Kasama rin natin siyempre mga kababayan si Kuya Sam, ambassador po ng Shipa Tire.
Kuya.
Ayan. All around po yan si Kuya Sam. Sam Motovlog mga kababayan.
Kuya Sam po?
Po?
Si,
Ito po.
Opo.
yung ano ni Nancy?
Hindi po.
Ay, iba. <laughs> Yung laging inaano ni Nancy?
Opo. Oh, yan.
Ah, siya po, oh.
Siya po yan.
Yari tayo dyan.
<laughs> Yung mas gwapo pala sa personal.
Oh.
Ganyan.
Yun.
Yun, ang galing.
Yan. Hindi, okay, bababa yung pag ano.
Makakagala na.
Yan. Parang baliktad, no? Yan. Ganyan kagaling ang Shipa. Pagpalitin mo, bro, yan. Yung nandito lalagay doon. Yun. Nagkamali lang.
Biglang umayos ano, napanood ko po simula-simula eh.
Oh.
Thank you
Ah, napanood niyo po.
Opo, sa simula-simula po yung nasa ano pa lang siya, yung bago
po.
Oo.
nyo nakita.
Sa lansangan po.
Oo. Simula ano nakita na oo nga, ang, ang
Ito na po ako yun. Sa tulong po ni Daddy Frankie.
Ayan.
ano, ano, ang laki ng pagbabago.
Tawagin po si tatay para ilipat si nanay.
Pa, ani ka nga, buhatin mo nga ako pa.
Ayan.
Masakit po ang paa niya. Kaya rin niya araw na. Arthritis din.
Ah, may
Mm.
<laughs> Parehas
arthritis din pala.
Arcosa,
po kayo.
Ha?
Arcosa.
Ano?
Arcosa ang gamot eh.
Arko siya.
Teka lang po siya.
Gamot ni Kuya, gamot ni Kuya Rizky.
Oo.
Arcosa.
Alam.
Dahan-dahan. Ingat po. Kaya pa tay.
Teka lang, alanganin na ba?
Hopya.
Yun.
Ayun.
Yes.
Makakapasyal na sa labas si nanay.
Opo, gagala ako rin.
O, eh, wait. Ingat ha. Yung paa.
<laughs> Gagala ako sa labas.
Gagala na sa labas.
Patuloy po na yung paano po.
Thank you po.
Ayan.
Welcome po. Yun. <laughs>
Masaya na si nanay.
Opo, masobra.
Oo.
Dahil po nakita ko na rin po kayo.
Po?
Dahil po nakita ko na rin po kayo na.
Kilala mo ba lahat ng Team Daddy Frankie?
Opo, si ano, si ano ba yun, yung isa po yung parang kamukha nyo?
Sino po?
Ano pa pangalan nun? Yung parang akala ko kapatid nyo po yun eh. Hindi ko na po inaalam yung pangalan, pero yung namu-, mga mukha na lang.
Oo.
Si ano po, si, sino ba yun yung isa? Yung laging tinutukso kay ano, Nancy.
Oh, ito si Kuya Sam.
O, si Sam, tapos kayo po. Tapos siya nakikita ko, opo, nakikita ko po sila.
Si Kuya Rab. Tsaka si Kuya Rizky. Doon nagdrive.
Ay, hindi ko po nakita pa yan.
Oo.
Gaano ka nakatagal nanonood kay Daddy Frankie, Nay?
Matagal na po simula magkasakit ako ta yun na lang, opo.
Ah, simula nung magkasakit ka.
Po yung libangan ko yung manood ng mga ano.
Ayun na lang.
Si ano pa po yung taga Pampanga po, mga ang daming vlogger na nagko-comment pa
Kumusta? Sino? Oo. Nay, anong, anong nararamdaman mo ta matagal mong pinapanood si Daddy Frankie ngayon nakarating sa bahay ninyo?
Ay, sobrang saya po.
Oo.
Sobrang saya po.
<laughs> Oo.
<chuckles> Dahil nakita ko po kayo ng personal.
Oo, walang anuman po. Basta kaya naming puntahan at nagpasabi sila, hindi nga lang namin agad mapupuntahan, mga kababayan.
Opo. Opo.
Basta maghintay lang po tayo, no?
Ah, opo. Thank you po, thank you.
Ah, titiisin namin yan, no?
Thank you po.
Oo.
<chuckles>
Pa, bakit si tatay, oh, nagpilay-pilay na rin?
Arthritis po, kasi ano ano ulam namin kahapon sardinas.
Ah, ulam niyo sa...
Eh, baw bawal sa kanya, ginisa, tinikman lang po niya ng dalawang kutsara, hindi na nakalakad ng kinaumagahan.
Oo. Oo. Hmm.
Sardinas po yung nakaano sa kanya.
Ah, kunting pag sa mga arthritis ba, yung mga bawal, matikman lang, sasakit na ang paa.
Opo.
Bukod sa sardinas, ano yung mga bawal?
Baka po.
Baka.
Opo, ano din sa kanya tas mga lam lamang loob.
Ah, ano pala ang kinakain dapat para hindi yan?
Yung mga ano po, may mga kaliskis, bangus daw.
Hmm.
Hmm, sabi nila. Pero ako Daddy Frank, kinakain ko na lahat kasi 'di ko na matitikman 'pag naano na, 'pag nasa langit eh, sa taas na ako.
Pag? Ay, huwag mo isipin yun.
<laughs>
Di, lalong aarangkada yung sakit ng paa.
Hmm, okey lang po 'yan ta hindi ko na wala ng pag-asa 'yan.
Wala, hindi na eh. Habang may buhay, may pag-asa.
Na nawawalan na ako ng pag-asa.
Oh?
Nawawalan na po. Sabi ko nga makita ko lang si Daddy Frank okey na. Kasi yun talaga yung pinaka-idol ko talaga.
Okay ka na. Ay, salamat na.
Araw-araw po talaga.
Mm.
Tuwing gabi tas araw-araw ako nanonood diyan.
Tuwing gabi nanonood ka.
Oh, ngayon, oh, nanonood nga po ako.
Oh, kaya pala nakikilala mo sila Bandam, sila Val, no?
Opo. Opo.
Ayan, si Val, kasakasama na namin sa pagcha-charity.
Kilala ko yung mga 'yan. Hmm, simula-simula 'yan nung napulot niyo po siya nakita ko na 'yan.
Hmm.
Tapos si Bandam po, nung Ano pal na ang ganda ngang panoorin, nakakatawa.
Oh, ano ba ugali ni Bandam? Ah, nakakatawa si Bandam.
Oo. <chuckles> Ang takaw-takaw lalo na yung ka kagabi ba yun yung pinanood ko yung kumakain ng mangga, nag-contest sila.
<laughs> Oh. Oo. Hmm.
Dalawa kay Bandam, isa sa kanya.
Hmm? Bigyan natin si nanay ng ano mga kababayan kasi sabi nila, ang ulam nila sardinas.
<laughs> Ah. O kahapon kagabi po kasi hindi nga po nakapasada.
Po?
Hindi po kasi nakapasada.
Hindi nakapasada.
Kaya yun.
Nay, sabi mo mula pandemic,
Hmm, March, March ba yun?
ah, nag-start ka ng manood kay ano, Daddy Frankie.
Opo. Oh, simula nung naka-ano na hindi na ako lumalabas ng bahay.
Sige nga Nay, mga ano yung mga kwentong napanood mo?
Ay, nakalimutan ko na po yung iba, yung mga iba mga bago lang, yung ano po, yung may nag-ano kayo ng nangangahoy na babae.
Hindi Nay, magbanggit ka. Yung mga maalala mo, sige, yung mga latest. Nangangahoy na babae?
Opo.
Saan yon? Ha?
Sa yung binigyan niyo po siya ng foam.
Ah, binigyan ko ng pum. Sa...
Opo, yung tapos nanghihingi siya ng alahas sa para sa lola niya.
Oh.
Sabi hindi naman yata sa para sa ano mo 'yan. Yung nanay niya po.
Sino yun? Hmm? Ah, sa pulis.
Opo, hinihingi opo, hinihingian niya ng ano, tapos hindi naman yata sa'yo, bakit ang dami mong hinihingi?
Napanood mo yon? Ah, yung kapatid ng maraming ano.
Op opo, opo, opo.
Napanood mo, natapos mo yon. O, dahil natapos mo, may five hundred ka na eh.
Hala, thank you po.
Oo. Ano pa, Nay? Ano pa napanood mo?
Yung nangahoy, diyan. Ay bago po yun.
Saan?
Yung babae po na ano
O, sige. Bawat napanood mo na may five hundred. Sige, isa na. O.
Hmm, hindi ko na matandaan.
Eh, hindi, kailangan tandaan mo na eh.
Kasi oo, yung latest po kasi yung ano, yung nangangahoy na si ano, yung binigyan niyo ng pampagupit.
O. Sino yon?
Si Tutan po, Tutan.
Ah? Tutan?
Tutan yung nangangahoy po diyan sa Pabalirio. Opo.
Anong binigay namin sa kanya?
Ano po, binigyan niyo siya ng pera saka cellphone.
Oh, yun. Oh, five hundred.
Oo. <laughs> Tapos diyan po si ano po, yung pinuntahan niyong may anak na P W D.
So, oh, sige, ano, ano pa? Sino yon?
Nanay Nining yata yun?
Nanay Nining?
Opo, tapos may P W D siyang anak, tapos binigyan niyo po siya ng pangkuryente. Pangbayad niya ng kuryente.
Dito, sa lugar na to?
Opo, dun po sa banda roon.
Ilang anak niya?
Marami po siyang anak, nani nagtitinda po siya ng isda.
Sino yon? Nalala mo yon?
Diyan po sa malapit sa may tulay po dito.
Ano pangalan?
Nining po, Nining, Ate Nining.
Ni
Ningning, eh, Ningning ba?
Eh, ah, iba yung ate Ningning.
Ate Nining. Opo, yung may ano, P W D na anak.
Ha? Ah, may P W D. Oh, another five hundred.
<laughs>
Oh, sino pa? Nay, sige, sabihin mo.
Ayan po si ano Oo, kasi ano nakalimutan ko na po yung mga last, yung mga bago, tapos si ano po yung napulot niyo pong matanda na matapang.
Eh, mula pandemic, ang dami. Mauubos na. Ah, sige, yung maalala mo lang. Oh. Ay, matapang. Uy, so...
Ah, si ano pa pangalan nun?
Oh.
Yung matapang na babae na sexy.
Ah, sexy. Sino yun? Ah, si Jerna. Oh.
Yung oo, tapos nagseselos kay ano, kay Nancy.
Ah, si Mylene yun.
Oh, yun Mylene kasi ang sexy.
Oh, oh, sino pa? Dali. Sino pa?
Tapos si Mylene po ay si opo, hindi yung nagtitinda ng ano po, ng gulay, ng papaya, yung namatay na po.
Si Mylene. Sino pa? Ah, si Marites. Namatay na.
Oo, nakakatuwa nga yun.
Oh, sino pa? Sige na, dali para pam pambili ulam.
Hala, ang dami. <chuckles> Ano pa ba yun?
Oh.
Hala nata na ano na ako, nabablankong na ako.
Ah, hindi. Isipin mo na, dali. Bago magdilim.
<chuckles> Tapos ano pa ba yung mga napanood ko, ang dami kong napanood nakalimutan ko na yung iba.
Ano pa yung napanood mo? Oh.
Tapos yung pong ano, magandang babae.
Sino?
Yung magandang babae na tinulungan niyo, nakalimutan ko ng iba o pangalan, na nagda naglalakad sa kalye po, gabi.
Pangalan? Anong pangalan?
Pangalan nakalimutan ko na po.
Anong kulay ng damit?
Yung maganda po siya, eh. Maganda mapu maputi.
Oh, maganda. Anong kulay ng damit? Sige. Anong kwento ng buhay niya?
Tapos hindi naman hindi naman po siya baliw.
Oh, hindi baliw.
Nai-is na ano lang po yata, na-stress lang.
Anong pangalan niya?
Pangalan yun?
Basta maganda siya, hindi ko na matandaan ang pangalan.
Maganda.
Opo, tapos pinagtiyagaan pong kausapin ni Ma'am Rochelle.
Oo.
Yun po. Tapos yung ano po, Aya po ba yung pangalan niya?
Si Aya? Hindi ko alam. Ano na, baka ibang vlogger rin napanood mo eh.
Po yata yun. Hindi po kayo po, kasi dinala po niyo, niyo po sa shelter.
Ah, ako. Dinner si Aya yun na.
Opo, o si Aya.
Oh, another five.
Tapos yung lumapit po sa inyo na ano, na teenager na walang pamasahe, binigyan niyo po siya ng pang ano, pang taxi.
Oh, teenager. Babae, lalaki?
Lalaki, ay babae po.
Babae. Oh, alam ko yun.
Teenager po. O, yun po.
Oh, ito five hundred. Sen, ano pa?
Ano pa ba yun?
Banggitin mo na lahat na eh. Sige.
Ang dami po mga hala!
Hanggang abutin tayo na umaga rito. <laughs>
Hindi ko na matandaan yung iba.
Ay, hindi. Kailangan. Eh, from pandemic time.
Kasi natakpan na yung iba ng ano eh.
Oh, sige. Sino pa? Dali. Hayaan mo yung mga audience natin.
Ano pa ba yung mga napanood ko?
Oh, sino pa?
Yung ano po, yung mag-asawa po na nag-aantay sa anak nila.
Ay, oh, yung five hundred ulit yun. Sige pa.
Opo.
Sino pa?
Ah, yung ano po, teka lang po, mag-iisip pa ako ng iba.
Oh.
Marami po eh, kaso nakalimutan ko na po lahat.
Marami. Sige. Ha?
Ngayon lang po, kapapanood ko po yung ano, yung matanda na pinuntahan niyo po na ano, hindi pa dumadating yung anak niya.
Ah, bakit siya?
Yung mag-asawa po na ganito rin, hindi, tinatayo siya ng asawa niya na kaganyan din yung kanya.
Bakit? Ah, si, si Bewley.
Oh, opo.
Nanay ni Bewley. Another pa. Sige pa. Sino pa?
Ngayon lang po, napanood ko lang po ngayon.
Bilisan mo na eh.
Tapos ano po, sandali po.
Hindi. Sayang. Bilisan mo.
Sandali po.
Ha?
Madami, madami.
Madami nga eh.
Kaso, ano, nakalimutan ko.
Dali. Ha?
Na,
Wala ka namang high blood na eh.
wala naman po.
Huwag ka nang matense masyado. Huwag kang magulat ha.
Hmm.
Kaya magkano na yan ay?
Ano po?
Ha?
One,
One, two, three, four, five.
five, five.
Gawin natin six thousand.
Wow!
Ha?
<laughs> Po, thank you po, Daddy Frankie.
Thank you so much, Nay, ha? Sana napasaya kita sa araw na ito.
Opo, sobrang saya po.
Ha?
Hindi lang po dito dahil nakita ko po kayo.
Oo. Ayan. Lahat ng mga uh, subscribers, mga viewers natin, gustong-gustong puntahan ni Daddy Frankie, Nay.
Opo.
Kaya lang siyempre, sa dami rin po ng pinupuntahan namin.
Opo.
Pero hanggat kaya namin, unti-unti na yung puntahan.
Ah, sige po.
Opo.
Opo, thank you po.
No?
Thank you po ng marami.
Basta mag-iingat kayo lagi.
Opo, thank you po.
Baguhin mo na yung pananaw mo na, na walang pag-asa.
Ah.
Habang tayo nabubuhay, may pag-asa.
Oh, ngayon po, may pag-asa na ako ta dinalaw niyo ako.
<laughs> May pa...
<laughs> Totoo pala, totoo pala yung mga vlogger.
Oh.
Kasi sabi ko, hmm, mga vlogger yan.
Mm.
May sinabi po ako, sorry po ah, kasi si ano po, na ano, lagi ako nagko-comment sa kanya, hindi naman ako pinapansin. Sabi ko, mga pinupuntahan lang yata ng mga to, yung mga pagkakakitahan nila.
Mm, okay. Oo, eh, wag mo na, wag mo na banggitin pangalan nila, baka magalit sila sa akin ay.
Nagsabi po ako, opo, opo. Yun po ang nasabi ko.
Basta, yun lang, maniwala ka pag nakita mo na, no?
Oh, ngayon po, totoo po. Napatu- napatunayan ko na po.
Oo, totoo yung mga vlogger.
<laughs> Totoo po.
Ha? Totoo na.
Opo.
Ano masasabi ni nanay at uh, nagkaroon siya ng uh, wheelchair at blessing sa araw na ito?
Sobrang salamat po kasi mai ma ma makakapasyal po ako diyan sa Opo.
Makakapasyal ka na. Ayan. Shout out mo yung mga anak mo, Nay.
Ah, shout out Michelle, nandito si Daddy Frank, nasa Baguio po sila, eh.
Ay, nasa Baguio. Sige.
Opo. Oh, Miko, nandito si Daddy Frank, oh, di pinuntahan na nila ako, totoo pala. Oh, Miko, bunso, oh, 'di ba?
Mm.
Totoo, sabi niyo nag-iilusyon lang ako.
Ah, sabi nila, ilusyon mo lang yan.
<laughs> Oh, ngayon, oh, totoo na, oh, nakita niyo? Oh, totoong-totoo.
<laughs>
Hindi niyo na ako pagtatawanan.
Oo, oh, man pagtawanan si nanay, no? Oh, ayan, kasama na namin si Val.
Oo, kasi alam
Val, upo ka, Val, para makita ka ng mga viewers natin.
Nag-iilusyon daw ako, eh.
Ha?
Hi guys!
Nag-iilusyon lang daw.
Ayan.
Well, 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 well. Kasama ko na si nanay.
Eto, oh, kitang-kita ko siya noon.
Oo.
Nung ano, yagit-yagit pa siya no'n. <laughs> Ma malinis na siya, oo.
Opo. Pero ngayon po, ma, ay, nay, maganda na ulit.
Malinis na. Ano ibig mo sabihin? Ano ba siya nung una?
Dati marumi siya kasi, eh. Oo, ta's nakadamit ng pambabae, ngayon lalaking-lalaki na.
Marumi. At, ay, ngayon lalaking lalaki na.
Pero babae pa rin ay sa puso.
Me Ah, ang gwapo mo pala nung ano.
Oh, yung puso niya, babae pa rin. <laughs>
Nakita ko yung ano mo, yung macho ka pa.
Ah, yung dati.
Nakita ko yung inano sa ano mm, ang gwapo mo pala.
Yung nagmo-model pa.
Ang laki ng katawan mo.
Hmm. Oo.
<laughs>
Baka next week mag-gym na rin naman ako.
Hmm, sige balik mo sa gano'n madaming mai-inlove sa'yo.
Tapos papas, ah, mga lalaki ba yun?
Hindi.
Nay, Nay, dahil napanood mo yung kwento ng buhay ni Valerie, ano ang maipapayo mo sa kanya?
Ah, mag-ano ka na, mag mag baguhin mo na yung, ah, lalo tinutulungan ka nila Daddy Frank, anuhin mo na yung sarili mo, pagkakataon mo na ito,
Hmm.
Tama, tama po kayo na
pagkakataon mo na ito. Kasi binigyan ka ng pagkakataon nun, eh, winala mo cellphone mo, 'di ba?
Hmm. Ayan, pinagalitan ka na tuloy, Val.
Winala. Sayang.
Sorry po.
<laughs> No.
Sayang, yung binibigay ni Daddy Frank na pagkakataon sa'yo,
Oo.
Minsan lang.
ingatan mo.
Ingatan na.
Kasi baka hindi lang ano, balang araw, oh, 'di ba? Makaano.
Balang araw ako na rin namang makatulong.
Oo.
Hmm.
'Di ba?
<laughs> Oo.
Salamat na sa advice po.
Oo.
Nag-advise si nanay. Thank you.
Pa ano
Ayun.
Kayo din po, mag-advise po.
Oo, nakakatuwa mga kababayan, yung dating tinutulungan ni Daddy Frankie, kasama, kasakasama na sa pagtulong.
Hmm.
Yan po ang misyon ng Team Daddy Frankie, no? Ah, sana sama-sama tayo para mas lumakas at uh, lumawig pa ang pagtulong natin, no? Kaya mga kababayan, lalong-lalo na sa barangay na to, lahat ng mga kababayan ko dito, ayan, maglalambing po si Daddy Frankie para mas marami pa tayong matutulungan.
Yun.
Yung mga hindi pa nakapag-subscribe, hindi pa nakapalo sa uh, page natin, yung mga hindi pa na-subscribe sa ating YouTube channel, ayan, pakiclick na rin na yung bell button para lagi kayong ma-update.
sa mga bagong i-upload namin, no? Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At syempre, shout out sa ating mga kababayan O F W, mga kababayan natin nasa ibang bansa, at lahat ng nandyan sa premiere, mga kababayan, ah, hindi ko na po kayo maisa-isa. Maraming maraming salamat, laging nandyan kayo. Yung mga nagpapamember, nagpapakulay dyan sa premiere natin, maraming maraming salamat. Ah, napakalaking bagay po iyon para sa pandagdag, pantulong natin sa ating mga kababayan. Lalong-lalo na kagaya nila nanay na gustuin man nilang bumili ng uh, wheelchair dahil yun ay kailangan nila. Pero syempre dahil sa hirap ng buhay sa kanilang pinagdadaanan, ay inuuna nila yung pagkain nila, uh, panggastusin sa araw-araw. Lalo na't pati yung asawa ni nanay ay uh, iika-ika na rin, no? Mga kababayan, no? Uh, maraming maraming salamat po. Sana po ay hindi kayo magsawa na sumuporta sa Team Daddy Frankie. Kuya Val, ikaw naman, para makilala ka ng lubos.
Yes, well, well. Maraming maraming salamat po talaga sa mga sumusuporta at nagsusubscribe kay Daddy Frankie. Totoo po ito. At sa, siyempre, unang-una po sa lahat, ang ating Panginoong Hesus. Wag na wag po natin siyang kalilimutan kasi alam niya ang mga pinagdaraanan natin saan man tayo naroon.
Sayang wala na siya, namatay na rin.
So, kukuha siya at kukuha at kukuha siya ng yung talagang gagamitin niya na para tulungan tayo. Katulad ko po, ayun, tinulungan po ako ni Daddy Frankie, ginamit po siya ng ating kataas-taasang Panginoon. Yan po. Kaya kayo po, wag na wag po kayong mawawalan po ng pag-asa. At nagpapasalamat din po ako siyempre sa mga O F W, kahit hindi man po O F W at sa, sa buong mundo, nagpapasalamat po talaga ako sa inyong suporta kay Daddy Frankie sa kanyang fees. Thank you so much.
Mm.
Please, wag na wag po kayong magsasawa para hanggat nandito si Daddy Frankie, para marami po, marami pa po kaming matutulungan.
Ang dami niyo na napabahayan ano po, pati si
Andito po, nandito na po ako sa team at
Opo.
John Lloyd,
Mm-mm.
sumasama po ako para makatulong din po.
napabahayan niyo po.
Salamat, salamat, salamat po. And God bless you all. I love you so much.
Ayan. So, Nay, uh, medyo gumagabi na po.
Ikaw na.
Malayo pa babalikan namin. Kami pansamantala magpapaalam.
Sige po, maraming maraming salamat po.
Ano po, ingat po kayo parati. Ayan. So, mga kababayan, Daddy Frankie po, anak ng Pangasinan from Pangasinan.
Sige na.
Shout out po sa lahat ng mga kababayan natin dito. God bless po. Nay, bye-bye. <laughs>
Bye na.